Bang. Ganda sipat oh.
Uy, gago, pag nakuha niya may bayad yan, ha?
Kasi pa. Pag ano.
Hindi, kumintod ka eh. Kumintod ka. Kung hindi ka kumintod.
Okay, last, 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 last.
Oo nga.
Yung token.
Ilan yan? Isa lang? Uy, tulungan mo na ako. Hindi ko madali eh. Sinipat.
Lipat kalatis. Ay, hindi. Nadulas lang. Teka lang, isa pa. Malakas ng hangin.
Ba't ba kasi ganun? Pinipindot ko lang. Baka sobrang diin ko, ganun.
Nangyari?
Next, next, next.
Ako!
Sipat kalatis.
Last na to, last na to. Ako muna!
Gagawin na naman yan. <laughs> Hindi abante yan, hindi abante yan.
Lima niya na yan.
Oh! Nakakuha na ba? Isa pa lang.
Wala.
Ang pabukas to?
Sipat kalatis.
Uy! Alin ba doon ba sa cut?
Oo, oh, may cut.
Ba?
Ganito kasi.
Sa may cut, sa may cut, sa may cut. Sa may cut, boy.
Hindi nga, ikaw nga dyan.
Sa may puti.
3 seconds kasi yan. 1, 2, 3. Tangina kasi.
Tulang, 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 tulang.
Tulang, tulang. Tulang, tulang. Tulang, tulang, tulang.
Tulang, tulang, tulang.
Oh. 2 seconds lang ha. 1, 2, 3, and go. 1.
Wala! Tangina, nagbilang pa siya eh. Nagbilang pa siya.
Ba't ganon?
1, 2, 3, and good.
Sira.
Ayaw nga, eh, yung bola, hindi ko ito.
1. <laughs> Mag-iingay ka, kala mo na. 1, 2.
Ay! Medyo mo ko.
Gigil na si Batang Yanni.
Yan! Ayaw mo kasi magpasublat.
Nagulat ako. Naulga.
Ayaw kasi magpasublat eh.
Yung pala eh, oh, kuya.
Kuya, pengi na nga ng isa.
Ito, malayo.
Hindi rin papasok yung ano.
Hindi, gagalaw niya.
Oh, next, isa-isa lang, isa-isang tira lang. Isa-isang tira lang <laughs> para yung ikot. Para sulit yung ikot. Oh, isa-isa lang, isa-isa lang, isa-isa lang.
Malayo.
Napakalayo. Ano ba yung F?
Wag!
Oh, okay, isa lang, oh, isa lang. Isa-isa lang. Tangina. Uy, isa-isa lang.
Para salita na lang.
Eh, oo nga, magaling ka na pala. Sige, magaling.
Dito, isa-isa, para tigil isa na lang.
Oh, magdadamutan pa tayo token eh. Salitan na lang.
Ay, gago.
Pila, pila, sino
Sunod ako kay Kuya Mel.
Boy, tara.
Teka lang, nalaglag yung token eh.
Ang alam, binayaran.
Tayo na kasi gusto kasi malayo eh.
Up! Okay. Yan!
Ay! Oh, next na.
Putang ina mo.
Ilan ba?
Endgame. Endgame. Go!
Teka lang, 12 games to.
Nakakapintig ng ano yan.
Boy! Pag sila.
Tangina mo, huwag ka maingay.
Ge! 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 Ang tagal!
Next. Pila, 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 12 games yan.
Pila pala yan eh.
Uy! Una ako sa'yo.
Uy, dito kay Kuya
Una ako sa'yo, di ba?
Dalawa sunod sa'yo. Ano kaya?
Isang machine pa nga. Go!
Next, next, next.
Next, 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 next.
Ayaw.
Oh, yung cellphone
Hindi na bubuksan yun.
Buksan na lang natin. Mamagana yung machine. Paano kaya bago ka makapag-breakfast? Kailangan mo nang kunin yung ano.
Ano yun?
Uy, dito ka.
Uy, ako dyan. Kanina pa ako dun eh.
Hindi ka naman kasali.
Wala ka nilagay yung points eh.
Wala ka naman nilagay na coins eh.
Meron. Ayan o, phone ko yan o.
Ay, phone mo ba yan? Sige, sige.
Sige, sige.
Oh, sige. Wow!
Oh! Ilang games pa?
Pin. Ay! Sayang!
Uy, tara na, hindi na tayo Ito last. Puta na palo kasi. May palo kasi.
Pwede ba kukunin ito? Sige.
Kahit ano.
Sabihin ko pag-hook na.
Ay!
Next.
Tanga mo naman. Dapat ano?
Oo.
Ang tanga mo! Ikaw din kanina, nangapat rin ganun, gago. Ngayon alam ko na. Naantang ako na yung sarili ko. Dapat madiin. Hindi.
Bantay ba?
Okay.
Ay!
Tayo, tanga ka rin, gago.
Next.
Oh, nakapindot ako.
Ganyan nga sa
Sira
Eh,
akin, pagpadira na.
yata.
eto, tataya ko sa kumbalag.
Siraan na, gago.
Hindi kinukuha mo na, ako na lang.
Tataya ko sa kumbalag dito.
Ge!
Magkikita tayo.
Oy, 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 oy!
Wala na ako isang bayad.
Ilan pa to?
7 pa na ito, 5. 3 games.
Ha?
Gusto mo matapos yung vlog mo kay Yani?
Oh.
Sige Yani, paglaro yung matapos, sigawan tayo. Tapos kunin mo sa babae, no? Kung kay Allen. <laughs>
Okay. Bobo! Ina mo! Ang ina ni Carding! Nilagyan ko ng ano! Ng sumpa! Yung pindutan!
Gaming tayo ha.
Ingay tayo, ingay.
Sige, sige!